Hello mga guys, update ko lang kayo sa aming bahay sa Pagsibol Village na Cavite na ngayon ginagawa na ni Kuya. Ayan, yung tubo na nasa CR. Malakas yung tagas niya mga guys, kaya yan, mabuti na lang dumating na si Kuya, yung kontraktor, kasama yung kanyang engineer para ayusin ang aming tubig. Yan, nakita ng engineer yung tagas. Ayan, binakbak na ni Kuya yung aming tiles sa CR. Sana wala nang problema. So, nung mga nakaraang araw mga guys, no, umulan din ng malakas. Tiningnan namin yung bubong kung may tulo. So, wala naman kami nakitang tulo. Depende siguro yan kung gaano kalakas ang ulan. Siguro kung paulit-ulit, ganyan. Malalaman lang namin yan pag doon na kami nakatira.
Meron po. Wait lang.
So, sa ngayon, ito na muna. So, ngayon, ginagawa rin yung aming ilaw. Kinukulit namin ang PMO mga guys na ikabit yung submeter kasi wala pa kaming sariling kontador. Kaya nagpa-submeter na muna kami. At least meron kaming ilaw na gagamitin habang wala pa yung kontador. So ayan, ginagawa nila ngayon. At sa wakas, may ilaw na rin kami. So ayan, nasolve na yung problema namin sa aming bahay sa Pagsibol Village. Saglit lang pala ikabit, no? Ganyan lang pala. <laughs> Yun naman pala, tapos sagutin pa. So, sinasabi nila, abot pa ng isang Ha?
Diyan mo ako picturean, te. Wag mo ako picturean.
Hindi mo no, sisikat ka?
Sabihin,
Reklamo?
nag-jumper. Jumper.
Ay, gano'n din naman. <laughs>